Pinarangalan ang sundalong Pilipino na naputulan ng daliri sa pagkuyog ng China Coast Guard sa mga bangka ng Pilipinas.
Pinuntahan ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner.
Tagumpay ang pagdugtong sa hinlalaki ng isang Pilipinong sundalo na naputol sa gitna ng pagharang ng China sa kanila sa West Philippine Sea nitong Hunyo. Fully functional o nagagamit na muli ang daliri ayon kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior Dalawang buwan matapos operahan si Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey Facundo. Na-deploy na ulit si Facundo sa West Philippine Sea. Naputulan ng hinlalaki si Facundo nang harangin ng China Coast Guard ang Rotation and Resupply Mission o RORE sa Ayungin Shoal noong June seventeen.